Kamusta mga ka-filter? Heto na naman tayo sa serye ng pagdinig ng Committee on Foreign Relations sa Senado noong Abril 10, 2025 dito sa ating No Filter News Commentary kung saan walang kinikilingan tapat sa katotohanan. Ito ang mga usaping nakakapaso sa social media at inaabangan ng maraming Pilipino. Ngunit bago ang lahat, kung hindi ka pa nakakapag pindutin mo na ang subscribe button at i ang bell icon para updated ka sa mga balita ang hindi tinatalakay sa mainstream media. Nitong nakaraang araw, naging usap-usapan ng mga loyalista sa online ang ikay pagiging matapang ni General Torre, pero matapang na nga kaya. Kasi ayon kay Senador Padilla ay nakakadalawang medalya na ito. Hindi naman kaya mauwi sa ibang tapang? Ano? Matapang ang apog? Ewan po natin, baka naman totoo talaga. Ingat lang, baka pagahaltakin niya tayo. Panoorin na lang natin si Senador Padilla. Maraming salamat po sa ating uh, ginang tagapangulo at uh, kay uh, General Bato, Senator Bato. Audo billahi minasyaitan rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin, bismillahirrahmanirrahim, wassalamu ala rasulillahi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang hapon po sa inyong lahat. Pasensya na po, ako po kasi may press con. Kailangan po akong makaalis ka agad. Uh, gusto ko lamang pong uh, uh, iparating sa lahat na wala na po dito si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito po mga pinag-uusapan natin, ito po ay pagsuporta lang namin kay Senator Aimee. Pero alam niyo po uh, sa ating mga magigiting na panauhin dito, napaka-ironic lamang po na alam naman po natin lahat, batid natin lahat, na dadalawang Pangulo lang po ang lumaban sa komunista. Una, si Ferdinand Marcos Sr. Ano po ang nangyari? Inalis natin sa bansa. Ang sumunod na lumaban po sa komunista ay si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang tanong ko lamang po sa PNP, hindi ko po kayo hinuhusgahan. Hindi po ba nyo tinanong man lang sa mga naguutos po sa inyo kung bakit natin dadalhin sa dahig ang ating dating Pangulo na alam naman po natin na buhay na buhay ang Communist Party sa Netherlands. Alam naman po natin na hinihingi natin dati na i-transport dito si uh, uh Joma Season dalhin dito sa Pilipinas. Pero nagkabaliktad po ang tinransport natin ay yung dating pangulo natin na lumaban sa komunista. Ito lamang po eh tanong ko bilang ako po dating rebelde. Hindi ko naman po 'yan pinagkakaila. Hindi ko po maintindihan kung bakit ah, uh, tayo po ay nag-submit dito sa mga tiga Netherland. Alam naman po natin, kahit po itanong ninyo, eh ako po ay palagi dyan sa, sa uh, Utrecht. Kasama po si Joma. Hindi ko po yan dini-deny. Pero nakakagulat lamang po na dinala natin doon ang dating Pangulo. Yun po ba, eh, hindi po ba alam ng PNP na karamihan po sa mga dumadating na pera sa komunista, sa mga terorista, ay galing po sa abroad. Yan po yung mga tanong na kailangan ko po sanang uh, itanong sa inyo at marinig ang mga sagot ninyo, pero naubos na po ang oras natin sa paikot-ikot. Ako po ay uh, gusto ko pong iparating sa inyo ang kalungkutang napakalalim. Sapagkat sama-sama po tayong lumaban, gusto po natin ng law and order sa ating bansa. Pero pagdating po sa kaduluduluhan, Alam niyo po, uh, General Torre, congratulations sa kadalawang medalya na po kayo. Pero alam niyo po, sir, nalulungkot po ako dahil yung katapangan po ninyo, sir, ay eh, medyo nakalulungkot po. Bakit napakatanda na po ni former president, sir? Ako naman po ay eh, tagahanga niyo sa pagka matapang niyo, sir, pero napakatanda na po ni niya uh, former president. At alam naman po natin, sir, na lumaban niyan sa komunista. Alam niyo yan, sir. Sana naging konting ano lang po tayo ba. Binigyan naman natin ng konting kung paano natin tinitingnan yung mga medalya nyo. Hindi lang nalagyan ng medalya si Presidente, pero kung sa medalya ang pag-uusapan, tinulungan niya tayo laban sa mga terorista. Yun lamang po, sir. Sana Napakasakit isipin. Ito pong bagay nito eh, parang pati itong ambasador natin. Ano po ba talaga ang... Ano, ito po ba eh, talagang operation para may alis dito ang ating dating Pangulo? Kanino po ba? Kasi kami, oh, sa kami lahat ng mga supporter ni Digong. Nae kayo. Pero hindi po namin ginagawa. Sa pangkat ang order. Walang order sa amin na ipa kayo. Kung galing lang to kay PRRD o galing kay BP na pa-contempt, ay ko -pa kita, boss. Baka ako pa magsabi, na ako hahatak sa iyo. Pero hindi ko ginagawa, boss. Kasi walang order sa amin na gawin sa inyo 'yan. Ang natatandaan lang po namin na sinabi ni PRRD na malinaw na ginagawa ng pulis ang order sa kanila. Kaya po namin kayo nirerespeto sir dahil yun ang sinabi ng boss namin. Yun ang sinabi ng chairman ng PDP. Na ginagawa lang ng pulis ang trabaho nila. Pero sana naman sir, isipin din natin kung anong itinanim ni PRRD sa bansang ito. Nilabanan natin ng komunista. Talaga pang yun ang yan ba talaga ang kapalaran ng mga presidenting lumalaban, lumalaban sa komunista? Isang in-exile, isang sinurrender? Eh ano ba po talaga itong bansa natin? Tayo po ba'y demokratiko talaga? Tayo po may under control ng komunista? Yun lamang po. Maraming salamat po uh, sa inyong lahat. Magandang hapon. paano mga ka-filter? Kayo na lang ang bahalang humusga. Ewan ko. Nakakagigil. Yung totoong nagmalasakit sa mga Pilipino ang siyang inginuso. Baliktad ang mundo, sabi naman ng iba, ay bilog ang mundo, karma is coming. Sana ay huwag kayong magsawang makialam sa mga isyong tunay na mahalaga para sa bayan. May komento o reaksyon ka ba? I-comment mo lang sa ibaba at babasahin natin yan sa susunod na episode. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video kung naniniwala ka sa karapatang malaman ng mamamayan ang katotohanan. Hanggang sa muli ito po ang Guillermo Ariano unfiltered nagsasabing ang tunay na kapangyarihan nasa taong bayan.